Gamay ka di.
Hmm, Pinarawitek rin eh.
Sa kay nga dahil itsa.
Impas mo yan.
<laughs> Maimpas sig daganog. <laughs> Sa nga na dai.
Impas.
Sure eh.
Matay.
Sobra katambok.
Ayun, Stephen. Ah, sige, ang subok lang ya. Yo, kau pernah sebog karon pernah. Lamig man samok ke. Karon pernah sebog gid eh.
Sa nga te.
Stephen. Dana dana lima robot.
<laughs> Nalibang?
Hmm, lima robot.
<laughs>
Na may nagtagas ng tubig.
Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel.
Ano ano takong luwang oh?
So sa mga kabady ko dyan na palaging uh, nakasubaybay sa aking channel ay salamat sa inyo.
Tato kwarto ni.
At sa aking uh, mga silent viewers ay yun, mag-subscribe na kayo.
Ha?
So sa video na to mga kabady ay mag-apply tayo ng
Baho ro ha.
Baho ra, jinunji lagi.
abono. So complete fourteen fourteen fourteen.
<laughs>
Isa lang kasako mga kabady.
Nalikay po ko sa mga kuha na ni kanang dahon-dahon nun.
So pwede naman ito, uh, pwede naman hindi natin ito applyan mga kabady, pero gusto ang gusto talaga natin i-maximize yung profit sa ating uh, area mga kabady, no?
Ha?
Kung kaya't ay kinakailangan natin itong abonuhan.
Kiki tong spray.
So ayan mga kabady, uh, ito yung ating palayan nga palagi kong uh, nag-vlog ako.
Kabuseng, unsa to kabuseng?
So ito na yan mga kabady.
Daghan ra nabunuhan na.
So ito yung uh, result sa uh, aking ginawa na plant growth enhancer, yung K B plant growth enhancer, Kabady stands for Kabady Plant Growth Enhancer, kaya kasi sabi ng ibang netizen
Dagat niya. Niya aron ni baga bautas niya ro basa. Mo yung pahak. Sa mo maya na.
Kani binta pa ni.
na uh, ano daw, namimeke daw ako, uh, yung amo. So yun ay ni-rename natin, iniba ko yung pangalan. So ang pangalan ay uh, K B or Kabady Plant Growth Enhancer. So ayan mga kabady, tingnan niyo yung palay mga kabady. Ang ganda niya mga kabady.
So mo mulakaw di nga.
Uh, walang masyadong mga sakit-sakit siya.
So, gusto mo mulakaw ng basak.
Comparison sa mga ibang uh, farm uh, area na sa ibang mga farmer ay meron Uh, mga lipit-lipit, yung mga puti-puti sa dahon. So ito mga kabady, tingnan nyo, ang ganda mga kabady. <clears throat> So in-applyan natin ito ng abono mga kabady, uh, granules fertilizer. Ang kadahilanan ay yung presyo ng palay ngayon mga kabady ang taas. So gusto natin na i-maximize yung ating profit, yung ating uh, uh, per sack uh, per hectare, para naman ay makabawi tayo sa mga gastos nitong mga kabady. Kasi itong granules mga fer nga fertilizer mga kabady, uh, madali lang mo makikita yung result. After mga ilang days siguro, mga five to seven days, makita mo na yung uh, resulta niya mga kabady. So uh, mas mainam yun mga kabady para ano, para mas gumanda palalo ang iyong uh, palayan. Plus ay gamitin natin uh, itong uh, Kabady Plant Growth Enhancer ay ayun, solve na ang ating ano maintenance sa ating uh, palayan. So ayan mga kabady.
Uh, huwag niyong kalimutan mga kabuddy, ang area na to ay uh, S L eight hybrid rice ang ating uh, tinanim dito. So kung hybrid rice yan mga kabuddy, kapag inalagaan natin yan ng mabuti ay mag-reward yan ng ano sa atin ng magandang ani. So ayun, dapat ay bigyan natin ito ng sapat na sustansya at ano, uh, uh, plant growth enhancer, ano, medisina, ano bang ano. Pero dito mga kabuddy ay meron naman akong uh, trust. Meron akong tiwala dito sa aking plant growth enhancer na hindi ito madatapuan ng uh, uh, yung maselan talaga ng mga peste mga kabuddy. So merong mga ano, mga ginag, uh, maliliit lang na mga sakit-sakit pero kunti lang naman, hindi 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 man lahat ng mga yung palay natin.
Okay, mo po ning Jinonji aw. Jinonji day.
So uh, isprehan na natin ito linggo-linggo para mawala yung kanyang mga lipit-lipit, yung mga leaf folder.
Jinonji man kuno son. Jinonji man kuno ingos jis aw dodong.
So uh, tingnan natin mga kabuddy kapag effective uh, itong ano, leaf folder. Uh, itong ating K B plant growth enhancer. Pero as of now mga kabuddy, effective naman siya. So nga pala, pag nag-abono mga kabuddy, kung makikita nyo may mga ganito sa inyong palayan, yung mga buhang, ay agad yung isara. Para yung medisina mga kabuddy, o yung abono, yung granules fertilizer nyo, ay hindi maano sa matangay ng tubig.
Buang.
So para nandun lang palagi yung ano, yung uh, medisina. So meron jud talaga na kinakain ng kuhol mga kabuddy, no. So hindi talaga ta- natin yan maiwasan, pero okay lang yan mga kabuddy. Ay hindi naman lahat lahat, pero kunti lang naman yan mga kabuddy, okay lang yan. So yan mga kabuddy, oh, katulad yan mga kabuddy, ma malaki yung buhang sa pilapil. So atin nang i-close, sara natin yan mga kabuddy para yung medis, uh, yung abono ay ayan, yung abono ay nandyan lang sa palayan.
Bilang. Ate, eh Jason. Ah, pala ko son.
So patubigan natin yan mga kabuddy. At kapag nag uh, nagsabwag, nag-apply kayo ng fertilizer na fourteen fourteen mga kabuddy, ay dapat meron talagang tubig. Hindi, ma, hindi masyadong maraming tubig mga kabuddy. Yung katamtaman lang, katulad lang nito. Basta hindi lang siya naka, uh, dapat lang nakasara yung pilapil para hindi siya ma-wash out mga kabuddy. Kasi kapag um, ang tendency, tendency, tendency niyan mga kabuddy, kapag uh, sobrang dami ng tubig, ay aapaw yan sa pilapil mga kabuddy at yung uh, mga granules fertilizer ay ma-wash out. Sayang mga kabuddy, sayang. Mahal naman yung presyo ng abono ngayon. So, ang ating gagawin yan mga kabuddy ay control lang tayo sa tubig. Control lang, control. Uh, para yung malusaw yung abono mga kabuddy, madali lang siyang uh, makain sa ating palayan. At ano pa mga kabuddy, uh, kapag uh, nag-abono kayo ay huwag kayo mag-abono kapag marami yung damo sa palayan.
Okay.
Oh, tingnan mo mga kabuddy, oh, ganda ng palay mga kabuddy. <laughs> Hindi pa yan umepekto yung ating abono. Tingnan nyo, tingnan nyo yung palay mga kabuddy. So, after, pakita ko sa inyo after, after a week.
Ay, uh, isprayhan natin to ng Kabady Plant Growth Enhancer mga kabady. Ang ganda nito.
Hindi gigapasang.
Mas pala, palalo uh, mga kabady after a week nito kapag umepekto na itong abono.
Ah, di na. O pa man ni buwan siro na.
So makikita nyo naman ang difference, no?
O pa ni, o pa ni buwan.
Uh, ang ano, ang resulta sa ating Kabady Plant Growth Enhancer na ginamit.
Ay, anipak eh. Kuyawan yung hybrid ya.
So tingnan nyo, plus meron pang abono, check na ang isang ektarya mga kabady, abutin niya ng uh, three hundred kasako.
Hybrid mo ay. <laughs> Kaya ning hybrid ya.
<laughs> So target natin yan mga kabady kasi ang price ng palay ngayon ay nasa range na sa twenty-seven per, pesos per kilo.
Na, ay guys.
So ang ganda, ang ganda ng uh, presyuhan ngayon mga kabady. Kung kaya hindi natin dapat i-miss ang opportunity na uh, mag-abono talaga tayo.
<laughs> Jesus. Ina ni buho buhang ah.
So yun mga kabady. Oh, tingnan nyo, ang ganda mga kabady. Oh. Mm. Ganyan mga kabady yung pagsabwag. Hindi rin natin dinamihan ng abono mga kabady kasi uh, pag dinamihan mo husto lalo ng abono mga kabady ay dahon-dahon nun yun. So mayroong maraming dahon at hindi siya masyadong sisipak.
Apunod sa ista kay nga ni ba pod di.
So ang tendency niyan ay kaunti lang yung bunga.
Nakalabay ka dito? Eh.
So okay lang yung paano-ano lang, pakonti-konti lang.
So.
Tapos alalay lang ng Kabady Plant Growth Enhancer para protection sa sakit at meron din siyang ano nutrition na makukuha. Ah, kasi tingnan niyo yung ating ano, makita niyo naman mga kabady ay meron talaga magandang resulta yung ginawa nating uh, uh, plant growth enhancer.
Nay lipit-lipit dong na. Nay tagsa na.
So ito talaga yon mga kabady.
Nay sagbot na niyo.
Ay wala talaga akong uh, hindi hindi sa pinagyayabang mga kabady, pero ito talaga yung totoo uh, aking ano mga kabady na aking palayan.
Buton gini dapita diyo.
So medyo merong mga damo-damo diyan mga kabady, merong konting damo. Ay atin yung gagamitin yang yung manual weeder mga kabady, yung tinalakay na na kina-vlog no sa nakaraang uh, linggo, ah, nakaraang vlog ko. So maganda yun mga kabady dito kasi kita niyo man yung palay uh, patul- matuwid. So agian natin to ng dos-dos. So yan mga kabady no. At yun, kalimutan ko sana yun. So nga pala mga kabady, huwag niyo uh, apply ng abono kapag may damo. Kasi kapag may damo mga kabady, ang tendency diyan ay yung abono, instead na mapunta lahat sa yung palayan, ay ma-divide siya into kuan na pupunta sa palay, may konti sa palay, may ano din sa ano sa damo. So hindi siya ma-maximize. So mas maganda mga kabady, nag-apply kayo ng abono ay walang ano, walang kimik, ah, walang chemical, walang ano, yung tawag nito, walang damo. At merong kunting tubig lang. So yan mga kabady, oh, tingnan nyo, oh, ting palayan. So meron talaga mga konti-konting mga damo mga kabady. So na kailangan talaga natin yan i-get rid para uh, maximize yung ating uh, palayan.
So sa kabuuan nito mga kabady ay isang hektarya talaga ito sa biling. So ito yung uh, aking i-feature mga kabady kasi dito nyo ma malalaman kung uh, effective ba talaga yung ating ginawa na uh, uh, plant growth enhancer.
Eh, tubuan maninig. Kamatis ning kuan na niyo.
So may dito mga kabady sa area na to, ito yung ating punlaan. So tingnan nyo, punlaan natin. Oh. Maganda pa rin mga kabady. Medyo may damo yan mga kabady kasi mataas yung ano kanya, pero okay lang yan mga kabady, makarecover lang yan sa paglipas ng mga panahon. So yun mga kabady, kinakailangan talaga natin itong tapusin para ay gumanda ang lalo itong ating palayan. So yun, keep on watching mga kabady. So mga kabady, uh, may nakita ako sa mga vlog na meron daw timing dito sa pag-apply ng uh, ano, fourteen fourteen na fertilizer. So totoo naman yun mga kabady. Pero sa aking case, hindi na natin ito tiniming mga kabady kasi palagi naman tayo nag-spray ng uh, full, foliar plant growth enhancer. Yung ating kabady plant growth enhancer, tingnan nyo. Meron naman siyang ano, para din siyang inabunuhan. So kung kaya't ay kung gumagamit kayo ng uh, plant growth enhancer, K B, kabady plant growth enhancer, ng katulad sa ginamit ko dito, ay hindi na kayo, pwede na kayo hindi kayo mag-timing sa pag ano. Tingnan nyo lang yung palay.
Okay na ning humaya daw.
Uh, palay oh. Kapag yung palay ay medyo matamlay, yung medyo payat, so ayo, abunuhan nyo.
Abot na kanig kinintos.
At kapag medyo mataba na, ay wag na.
<laughs> Jitro man ni kay kinintos kwatro syentos man.
So depende na yung mga kabady, pero ah uh, yung kadalasan na uh, nag-abono talaga mga kabady is yung basal.
Taguran eh. Ha? Ewa tam ni.
Yung basal, yung pagkata uh, two days siguro, uh, two days after planting, pwede yun mga kabady, basal.
Wa na sa tagod. <laughs> Kinabuang nila ni.
Yung iba naman mga kabady ay nasa tillering stage.
Ibadlis gyapon nila na. Ha? Ibadlis gyapon nila.
Yung sa milking stage, yun. Pwede yung iba. At sa, yun, sa milking stage, yung last ng mga kabady, flower, kapag flowering stage na mga kabady, huli na yon. Kasi uh, nakaano na, nakalabas na yung ano, yung bunga. So sa milking stage talaga mga kabady, yung mag-abono talaga kayo. Yung nagbusog na siya para ay ang daming yung ma-produce niya na abutil ay madami.
Karila, opa.
So i-target na yun talaga, yun lang siguro ang ating uh, i-focus na mag-abono tayo sa susunod na uh, susunod na stage, yung milking stage na mga kabady. So ngayon mga kabady, papunta pa lang ito sa tillering stage ay uh, tingnan lang natin, uh, obserbaran lang natin yung palay kapag ay uh, medyo mapayat siya ay nangailangan ng ano Ay uh, depende na rin, uh, abunuhan natin.
Hmm, sigaga sa ronson. Tubig na gikan og kanaw. Suga pod. Hunob na, hunob.
At kapag merong sakit na talaga mga kabady na hindi natin na uh, kaya sa atin ng ating ginawa na foliar, yung plant growth, Q B plant growth enhancer, ay ayun, mag-apply tayo ng uh, fungicide siguro or insecticide, yung systemic mga kabady, para sa ganun ay mawala yung ano, mawala yung kanyang uh, sakit nito. So, so as of now mga kabady, okay naman yung ating palayan, wala namang problema. So mga kabady, ay malapit na nga nagtatapos ang uh, video na to, ay nagpapasalamat ako sa inyo. So salamat sa aking uh, mga bagong subscribers, so mga new viewers ko, no? So salamat sa inyo mga silent viewers. So nagpapasalamat ako sa inyo mga kabady kasi kung wala kayo ay wala akong inspiration na gumawa ng uh, mga content.
Mana nang gamay luwang anak eh. Ni gamay luwang babaw. Ama na na.
So I hope na meron kayong uh, natutunan sa uh, content na to, at sa susunod na mga vlog ko ay uh, meron pa kayong uh, maamba, uh, meron pa kayong matutunan sa mula sa akin.
Kau.
So yan mga kabady, salamat. See you in the next videos. Bye-bye!